Okay. Good morning, uh, gentlemen and ladies, and uh, thank you for uh, coming. Kagabi, sa gitna ng umiiral na gun ban, tatlong suspek ang naaresto sa isang uh, entrapment operation sa Guadalupe, Makati City. Isa sa kanila ang nagpakilalang uh, mamamahayag. Nasabat sa kanilang posesyon ang tatlong matataas na kalibreng armas na five point five six Bushmaster, isang Glock forty-five, mga bala at magazine, iba't ibang government at media I Ds, at boodle money na nagkakahalaga ng four hundred seventy-five thousand pesos. Ang operasyon ay bunga ng masusing intelligence work at uh, mahigpit na koordinasyon sa pagitan ng D S O U, D I D, D M F B, ng S P D, Makati C P S, katulong ang mga operatiba ng Directorate for Intelligence. Wala pong naipakitang kaukulang dokumento o COMELEC exemptions ang mga suspects. Ang kanilang aktibidad ay tahasang paglabag sa batas, lalo na ngayong panahon ng katatapos ng halalan. Kaya't malinaw ang mensahe ko ng inyong N C R P O. Sa ilalim ng aming pamumuno, hinding-hindi magiging pugad ng iligal na armas ang Metro Manila. Kung sino mang magtangkang magnegosyo ng karahasan, may ranggo man o koneksyon, tiyak na may katapat. Maraming salamat po at magandang umaga. We're ready for, uh, your questions.
Maaari na po kayong magbigay ng inyong mga katanungan.
Good morning po, uh, Police Major General uh, Aberin, A B S C B N News po, Christopher Sitson. Sabi niyo kanina po, intelligence work po, no? Gaano po natin katagal minanmanan itong ating uh, mga suspect?
Ang, uh, mga suspek ay minanmanan po ng ating mga intel operatives ng halos sa uh, isang buwan. At, uh, lumalabas po na talaga pong, uh, with the I Ds that, uh, were recovered ay talaga pong may mga kausap po silang, uh, talagang posibleng nagsusupply po ng, uh, ganitong armas sa Manila.
Opo, when it comes to nagsusupply, saan po yung area of coverage nitong ating mga suspect? Saan sila nagdadala nitong mga illegal firearms?
Uh, lumalabas po sa initial nating investigasyon na ang, uh, mga armas na to ay, uh, galing po ng, uh, Cavite area at ang yung kausap nila ay yung, uh, galing po ng Cavite. Uh, sa Region four A po yung, ano, yung, uh, parang lumalabas na operasyon po ng mga ito.
Ayun po. So bukod sa N C R, dun din sa karatig na probinsya natin sa Cavite.
Tama po yun at, uh, alam naman po natin na ang transaction po ay nagawa through online. So, uh, hindi po natin ma-discount yung possibility na hindi lang po sa mga karatig na region po ng Metro Manila. Posibleng pwede rin po sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Depende po kung saan po may, uh, customer silang makukuha.
Sir, Aberin, tama po, no? Grupo to, grupo tong tatlo na to, parang isang ah, grupo sila, itong tatlo, mem- members sila ng isang grupo.
Opo, lumalabas po na isang grupo po to dahil uh, tatlo po, hindi lang po siya mag-isa. Uh, at uh, nahuli po natin sila na may dalang dalawang sasakyan. Dalawang sasakyan po yung ano, kinalulunan nila. Yung nag-transact po ay sa isang sasakyan, tapos may parang lumalabas na backup na another car kung saan na-recover po yung uh, Glock uh, na baril po.
Ay, magandang umaga po, Sir Ryan po from D Z X L News. Sir, nakita po namin meron pong lisensya ng baril yung mga suspect. So, ma-verify po ba natin yun o peke po ba yung kanilang mga ipipresentang lisensya ng baril?
Uh, thank you po, no? Brigadier General Arguelles po, the Director of Southern Police District. Uh, yung pong mga nakikita nating license na ng mga firearms na pinakita rin nila sa atin, uh, sa ngayon po, hindi pa namin ma-determine yung legitimacy niya. Hindi natin malaman kung fake pa sila o hindi. But as of now, we have already coordinated with the Firearms and Explosives Office under uh, Brigadier General Erickson Dilag. At uh, as soon as possible po ay ipapadala niya yung result ng ating verification. But nevertheless, be it a license or not, sabi nga ng ating regional director, sa panahon po ngayon na election ban pa rin, may gun ban pa rin po tayo na umiiral sa buong Pilipinas dahil sa katatapos na halalan, illegal pa rin po ang pagdadala or possession ng mga firearms. Much more ang ganito kalalaking uh, high-powered firearms.
Definitely, uh, ang purpose nila is of course para ma-dispose at uh, of course, para kumita siguro. Kasi hindi naman sila namili ng ano eh. Hindi naman sila namili ng customer. Kung sino yung may kakayahang bumili, yung naging uh, customer nila.
Sir, magkano ang halaga nitong mga nasamsam na mga armas?
Actually po, yung mga ganito is uh, one hundred, uh, oh, more than one hundred fifty, one hundred fifty up po yung presyo ng mga ganito.
More than fifty.
Ang, ang, ang bawat isa, sir?
Ano. Oh, bawat isa.
Thousand po, thousand.
Oh, thousand, one hundred fifty thousand up bawat isa. Depende po sa
So parang mahigit kalahati kasi kasama na yung forty-five.
Yes, yes. Oh.
Ito po, hindi po yan kasali.
Actually, hindi kasali sa ano to. Na-recover.
Yan po yung uh, nasa isang sasakyan na tumatayong backup nila. Backup security just in case na magkaroon ng aberya. It so happened na na-overpower agad ng mga operat yung mga operatiba po natin.
Ah, ah, te.
Kaya hindi nakalaban. So makikita ninyo, napakarami
Ah.
Ang dami ng bala.
ng ang bala. Talagang lalaban po ang intention.
Hmm.
Just so happened na they were overpowered by our operatives. So, hindi po nakalaban.
De- defaced ba yung mga serial, R D? Yung mga serial yan, defaced ba or intact?
No, may mga ano po to, may mga serial number and uh, it is a subject uh, of verification po dun sa F E O, sa Camp Crame.
Serial number? Meaning, pwedeng matrace, no? Kasi intact yung serial number eh.
Opo, uh, pwede nating matrace kung ano. Pero as you can see, Parang bago, bago po siya eh. Hindi po siya used eh.
Bagong-bago. Kaya nga,
Bagong-bago po siya. Wala pong gasgas at saka ano. Oh.
Sir, anong caliber?
a- anong pwede niyong makuhang conclusion dun? Bagong-bago na ilabas, na ibenta, na pinasok sa black market. Paano, anong ano dun? Anong analysis nyo, in other words?
Ang uh, lumalabas na assessment natin is, uh, of course, is uh, parang talagang ano, parang uh, talagang may contact sila na manufacturer or what. Kasi kung it is importer or we cannot uh, discount the possibilities na ganun nga po. Kasi bago po siya, walang gasgas. So meaning, galing sa isang ano talaga, isang uh, oh,
Pagawa?
Pero, pero sir, sino lang ba ang pinapayagan na magmay-ari ng ganyang klase ng baril?
pagawaan or
Hindi yan pwede sa civilian, di ba?
Meron pong special permit po yan. Hindi po lahat ng ordinaryong tao pwede kang mag-apply po na magkaroon ka ng possession ng high-powered firearm.
tao.
Oo, anong, anong caliber po ba ito?
five point five six po.
Six. Ah, yan yung...
That's, uh, yun po yung sa common lingo, Armalite po na team.
Ah, yes. Ah, okay. Ah, yan yung hindi na pa na-approve na pwede sa civilian.
Yung isa dyan. Dalawang Remington.
Oo. Sir, yan yung wala pang I R R na pwede sa civilian, di ba? Yan yung pinag-uusapan pa.
Opo, base po sa
Hmm.
Yes.
ten five nine one natin.
Ah, yes.
Hindi po pwede sa
Ito, master po yun.
Sir, curious lang ako. Yung media ba, ano ba yun? Print, broadcast, radio? Ano bang, ano ba yung, ano ba yung
Active ba siya, sir, na media?
Parang print po yung I D eh.
nakalagay na yun?
Hindi po siya sa T V.
Print media?
Parang print po.
Ah, yan.
Eh baka kilala niyo po kung
Kilala mo?
X-Files.
saan.
Patingin nga.
Kayo dapat ang nakakakilala nito eh. Hindi kami.
Ito po ang media, si Bonilla.
Saan nga?
Kilala, kilala natin yan. Kilala niyo ba? Kilala natin yan. Ha? Nakakasabay mo.
Ah, legitimate yan?
Legit tong Bonilla ito.
Sir, ilang ano nyo, ilang linggo nyo na na-monitor na this is the first time ba na nag- nagbenta siya?
Yung transaction namin is uh, almost one month uh, based doon sa ano ng mga operatives natin. Uh, based on one month. Uh, ano, mga isang buwan yung ano.
Sir, sa Cavite nila nakuha yung mga armas?
Uh, yun po yung allegations po nila na doon nila kinuha.
Historically po ba marami talagang mga manufacturer doon o mga napagkukuhanan ng mga ganyang illegal na ginagamit sa illegal na operasyon po?
Actually, walang, walang nagmamanufacture ng baril sa Cavite. But there, there will be a possibility ng mga importer kasi merong mga coastal areas dito in Cavite area. So, we could not, ano, uh, uh, this is the possibility na pwede rin manggaling.
Doon nangyayari yung transaction.
There could be any other places na pinanggalingan nila.
Sir, sorry, hindi ko lang na-pick up kanina. Possible ba na mas malaki pa yung grupo nila, may iba pang mga members o sila lang talaga yung, yung tatlo na yun?
Hindi namin tinatanggal yung possibility na yan. Uh, napakalaki ng possibility na yan. Uh, they cannot run a group like this na sila-sila lang. So, merong ano, malamang na may nagpapatakbo sa kanila.
Okay. Good morning, uh, gentlemen and ladies, and uh, thank you for uh, coming. Kagabi, sa gitna ng umiiral na gun ban, tatlong suspek ang naaresto sa isang uh, entrapment operation sa Guadalupe, Makati City. Isa sa kanila ang nagpakilalang uh,